Mga kabady, magandang araw. Ngayong araw ay may press naman tayo. Ito ang bearing sa clutch release ng Foton. So, ito na siya mga kabady. So, ito siya mga kabady. Yan. Yan yung bago. Ibang klaseng bearing ito mga kabady. Yan. So, tingnan natin. Press natin mga kabady. Yan o. Press natin. Sa hydraulic presser. So, ito. May nakita akong adapter mga kabady. Ito ang gagamitin natin. Bali, sirang bearing ito mga kabady. Ginawa ko ng tools sa presser. Ito, subukan natin kung kaya ba. So, i-press na natin mga kabady. Kung mag-press tayo mga kabady, make sure nga walang tatama sa ano, yung free ang mga dapat na i-free natin mga kabady. Kasi minsan, yung may mga parts dito na baka masira ba. So, hanapan natin paraan. Lagyan natin din distansya para hindi masira. Mag-ingat lang tayo mga kabady para hindi tayo masira yung mga item na i-press natin. Ito, subukan natin. Ayan. Gumalaw. Ayun. Natanggal na mga kabady.
So ito siya. Ito yung luma. So yung bago, ikabit natin yung pinakita ko sa inyo. So ito ang frame niya mga kabady. Yan. Yan. Ito na yung bago mga kabady. Ito here. Ito. Ikabit na natin. So, hanap tayo ng panibagong adapter mga kabady. Dapat dito natin siya dito. Baka masira itong sa center niya. Okay, may nakita ako mga kabady. Parang okay to. Ito, subukan natin. Ayun mga kabady. Okay siya. So, tanggalin na natin. So, ito na siya mga kabady. Nakabit na yung bago. Ayan. Ayan. So, ayan na mga kabady. Nakabit na. Okay na siya. Ayan. Ayan na. Okay na siya. Ayan na. Maraming salamat sa panonood.